Ahoy! Good morning, guys, sa inyong lahat. So pag-usapan natin ngayon is ilan sa mga comment section natin. So ito po ay about sa mga nag-comment sa akin, and unfortunately may mga nagko-comment and then may nagba-back comment doon sa mga comment sa akin. So wala pong problema doon as long as sasabihan ko kayo, be vigilant sa lahat po ng magsasabi sa inyo na ganito yung agency nila, gagamitin po yung platform natin. So wala akong kinalaman dyan if ever na dito kayo nagkakilala sa platform ko, dito kayo nag-meet sa YouTube channel ko or dito sa TikTok or sa Facebook page natin. Wala po akong kinalaman, kayo yung nakipag-transact. It's up to you kung kayo po ay kumbaga, mag-apply kayo sa agency nila or mag-apply kayo as sila yung agent nyo. Kasi may mga nababasa ako sa atin sa comment section na agent daw siya and kung gusto daw siyang kontakin, mag-contact na lang daw sa kanya. Eh, ang ginagamit nila na replying ano is dito sa platform ko. So kahit na po sa platform ko nyo nakuha yung mga agency or agent na yan, kung hindi po ako yung mismong nagsabi on the spot sa ganitong klase ng video, ibig sabihin hindi ko po siya check or hindi ko siya alam kung siya ay legit. Pero once po na nagsalita ako sa inyo na itong company na to or itong agency na to or itong ano na to is masasabi ko na legit, ibig sabihin po niyan, meron na talagang track record na may napaalis tong agency na to. At hindi ko rin po talaga kayo inaano na mag-agent. So, kung hanggat maaari, kung maiiwasan nyo, wag po kayo mag-agent. Why? Kasi po, sa agent is hindi tayo sure kasi wala silang papel na panghahawakan. Unlike doon sa mga agency natin na meron silang POEA license. So, isa yan sa mapanghahawakan kung kayo ay may scam. Pwede po kayong lumapit sa atin sa POEA, sa DMW natin, or something OFW sector natin. Pwede kayong lumapit doon para doon sa inyong concern kung kayo ay na-scam. Pero sa agent kasi is wala. So ako po ay na-scam na through agent. Kaya hanggat maaari, yan po yung isang bagay na pinapakiusap ko sa inyo. Kapag agent, be vigilant. Nasa inyo ang desisyon kung gusto nyo na magpa-under sa agent. So, ibang agency sa agent, guys, ah. Nasa sa inyo kung gusto nyo magpa-under sa mga agent. Pero, sabihin ko lang sa inyo, be vigilant kasi mostly talaga, kada isang galaw nila, pera. Pera talaga. Minsan, abutin ka ng 300,000, minsan 400,000. Guys, ang sinasahod po dito sa Czech Republic, Na as in malinis na talaga is maswerte kapag nakakuha ka ng 50,000 pesos. So average yan, 50,000 pesos. Siyempre meron tayong iba na mas mababa doon ang kinikita. Kaya i-average lang natin siya. Siguro may nakita dyan na 100,000 pesos, may nakita na 80,000 pesos, may nakita naman din ng 40,000 pesos. So na i-average lang natin 50 mil. So napakahirap kung magbibitaw kayo ng 400,000 para lang dito sa inyong pagpunta dito sa Czech Republic. Alam nyo yung 400,000, sa totoo lang, marami na kayong mapaggagamitan po niyan. Kaya be vigilant guys, especially kapag agent. Hindi ko sinabi na huwag niyong patusin, pero ang sinasabi ko, maging mapagmatsyag kayo, maging maingat po kayo. Kasi kaya ako ginawa itong platform na to is to remind all of you na merong mga nag-e-exist talaga na mga scammer. May nag-e-exist din na legit pero hindi nyo alam kung ano yun. Kaya po, natutuwa ako doon sa ibang mga nagko-comment sa comment section natin kasi nagbabahagi talaga sila ng kaalaman nila na ganito, ganyan, ganyan. Which is natutuwa ako kasi basta legit yung ibigay nila, hindi po ako nagre-react. Pero kapag hindi siya legit, doon po ako magre-react or doon sa mga tingin ko na mapapahamak kayo, nagre-react talaga ako sa comment section. So, kung mapapansin nyo, kung nagbabasa kayo ng mga comment section, makikita nyo may mga response ako doon sa ilang mga bagay, especially kapag nagtanong sa akin. So, yan lamang paalala ko para sa inyong lahat. So, maraming salamat po.